Good day everyone. So ito yung mga sanga ng mulberry tree na hiningi natin dun sa ating kapitbahay kasi may naglinis ng, ba, nilinis nila yung mga sanga ng mulberry nila kasi nakaharang sa kalsada na, saka talagang malago na. So ang ginawa natin, uh, hiningi na lang natin yung mga pinagputulan nila ng mga mulberry. Yan. Natin mga kambing, nakain nila yan, pati yung bunga niyan, lalo na yung hinog. Kahit nga itong mga to, medyo pahinog na itong mga ito, pula na yan, nakain nila yan. So yan yung mga sanga ng mulberry, madami yan. Bukas yan yung ating ipapakain sa kanila. Yan. Laki. Tapos yung iba niyan, yung medyo straight na sanga, yan naman yung ating itatanim sa likod bahay para kahit papano paghandaan yung future na pagkain din nila. Mga kasi madali lang naman tumubo ang mulberry. So mga ilang buwan, siguro mga March o May, o sabihin natin June, malago na yan, lalo na kung sa panahon na eh, hindi madamot ang panahon na medyo umulan. So ang mulberry madaling tumubo. So ayan, busog na busog yung ating mga kambing. Ayan, ito, kambing ni Papa ni Miss yan. Yan yung puting kambing natin na lalaki. Sige sa ng ano, tuloy-tuloy ang kanyang pagkain. Yung itim na kambing, medyo nagsawa na. Ah, dami niya. Ubusin pa nila yan. So, ayan. Ito. Bukas, itong sanga na to, yung may maliliit na sanga na yan, tatabasin natin yan para itanim yung itong itong makapal na sanga na to. Gagawin natin yan, tatanim natin sa gilid para kahit papano eh pagka yung ating ikakabit na net eh may merong susuporta dun sa net na to. Yan, basta yung mga street na ano, street na sanga. Ito. Ito, tatayin din natin to. Kapal niyan guys. So ayan yung ating ating pak ginawang alternative na pakain sa ating mga kambing. Lalo na kung maulan tapos huminto ng mga isang oras yung ulan, uh, kinakain na yan ng ating mga kambing. Favorite nila yan. Minsan kasi ang ating mga kambing ay nagsasawa din sa damo.
So ayan yung alternative na pakain na binibigay natin sa kanila. Tapos yan, napapansin nyo, yung dahon ng mangga, yung medyo bata-bata pa, isa rin yan sa ating pinapakain sa ating mga kambing. Pero yung matured na dahon, hindi natin yung pinapakain kasi medyo ano yun, matigas sa kata, medyo matigas yun. Kaya yung medyo bata lang na, yung medyo bata-bata pa na dahon ang ating pinapakain. So ayun lang yung update sa ating kambingan. So, so paki-share lang po and pa-like, share and subscribe.